Isang batang babaeng estudyante na pilit ipinapakita sa eskwelahan na siya ay isang rich kid. Lagi siyang kumpiyansa na kaya niyang bilhin ang lahat ng kanyang gusto. Pero ang totoo, ang kanyang ama ay isang construction worker lamang at ang kanyang ina ay labandera. Isang araw, matapos ang ilang linggo ng pagtitipid, hirap, at pawis ng kanyang mga magulang, binigyan nila siya ng isang cellphone para makatulong sa kanyang pag-aaral. Ngunit nang makita ng bata na hindi ito mamahaling brand, lalo na hindi ito ang pinapangarap niyang iPhone sixteen, agad niya itong binato sa sahig at sinira pa sa harapan mismo ng kanyang mga magulang. Habang pinapakita ang pagkawasak ng cellphone, makikita rin ang pagkawasak ng puso ng kanyang ama at ina. Sa eksena, mahuhuli ng kamera ang mga kamay ng ama na may sugat galing sa trabaho at ang ina na may tuyong balat dahil sa labahan. Ang mukha nila puno ng lungkot at kawalan ng